Kinsa ba ang dili mahibulong sa usa ka babaying ni graduar sa Mindanao State University Jansan nga pinakauna matud pang babaye nga suma laude sulod sa 50 ka tuig human natukod ang eskwelahan. Mao kini si Eden Barbiel Umadhay nga ni graduar sa kursong Bachelor of Science in Accountancy nga dunay general weighted average nga 1.19918. Kinsa ila sa 92nd regular session sa SP Jansan. I feel so honored and still overwhelmed with that kind of achievement, and this is also for, of course, as mentioned in my speech, for all women uh, who paved way for this milestone. Po. So I'm very honored and, of course, big responsibility. Siya, but Um, I'll just enjoy the now and I'm so happy po for this achievement. Sinugdanan pa lang sa iyang pagskwela sa kolehiyo, Goal na niya ang mugradwar nga makaangkun o Latin honor. Apan ang mahimong sumakum laude, wala matud pa niya gi-expect. Bisan pa man, ang gikaingong kadaugan, nagpamatuod lang matud pa nga ang kababayinan. Dili lang basta kay babae lang. I just continue what I have been doing since then. So I just do my own thing, nag-aaral lang po ako, and I try my very best na um, i-outdo po yung mga nagawa ko, and of course, um, try po na improve ang sarili ko throughout those times. And also, being surrounded din po with my supportive family and friends really helps po. minsahi paniya niya, sa kabatanunan, ilabi na sa kababayinan, nga galisod sa akademikong aspeto karon Invest sa sarili nyo, invest in yourself and be committed on what you do. And Mention ko po nung pre-commencement exercises namin is that um, um, in moments of doubts, remember your why's and also hold on to your why's na bakit mo yun ginagawa and draw strength to your family, your experiences and setbacks in life and and ano lang, um, kailangan mo lang talaga may pinaglalaban ka or may pinaghuhugutan ka sa buhay para para more motivated ka to do everything. Sa pagkakaroon, nangandam na usab ang suma laude o BS accountancy si graduate nga si Eden Umadhay, alang sa iyahang umaabot nga board exam. In the heart of changing lives, kinisilay sila labaho. Brigada News.